Hi guys! Good day sa ating lahat. Kung bago pa lang kayo dito sa aking channel guys, please like, share, comment, and subscribe. Paki-ring bell all niyo ako guys para ma-notify kayo sa ating mga latest video. So ang isi-share ko sa inyo guys is kung paano magluto ng ating spare ribs na hindi siya naka-bake. So simulan na natin. So yung spare ribs na yan guys, minarinate ko sa oyster sauce, soy sauce, syrup, salt and pepper, garlic powder, minced garlic, cinnamon, at saka kunting sugar. So ayan siya guys. Ibo-boil natin yan and nag-add tayo ng 2 cups of water. So ayan. Ayan siya. So tingnan na natin. Ano lang siya guys, ibo-boil nyo hanggang sa magka-caramelize yung ating spare ribs. Anuhin nyo lang, back to back. I-check nyo lang. Basta nakaboil yan siya ng 2 hours, nasa low heat siya. Yung pinakamahina. Yung pag malakas kasi guys, masusunog siya. So, tingnan-tingnan nyo. Basta naka-low heat lang siya. So, ayan siya. Medyo nag-caramelize na yung ating spare ribs. Pero hindi pa siya gaano ka lambot. So, nag-add ako niyan guys ng 1 cup of water. Kasi hindi pa siya ganun kalambot. So, bali 3 cups of water lahat na na-add ko. So, kayo na din magtansya guys kung ano yung gusto nyo. Medyo maalat-alat or matamis-tamis. Dito kasi nasa low sila. Ayaw nila ng matamis, ayaw din nila ng maalat. So, ayan. Ito guys, I mean, pagluluto ko dito is tansya-tansya lang. Kasi nasanay na yung amo ko sa timpla ko. Basta ayaw nila ng maalat. Tsaka palaging malangis. Ayaw nila ng prito. So, medyo malambot na siya guys. So, okay na siya kalambot. So, ayan. Ang sarap niya guys. Promise. Gawin niyo to sa inyong spare ribs.
Tingnan nyo, parang dinahan-dahan ko siya guys kasi parang mahuhulog na yung ibaba. Nababanat na yung laman. So, ganito lang guys, pagluto ng spare ribs na hindi nyo i-bake. So, i-ready na natin. Mag-plating na tayo. Nag-ready ako ng 1 cup of rice, pipino. Kasi ang partner talaga nito guys is patatas. Wala kaming patatas. So, ang ginawa ko, nag-ano ako ng pipino. Tapos, nilagyan ko ng sesame seed. So, ayan na yung ating spare ribs. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video for today guys. At salamat sa walang sawang panonood ng aking mga luto, cooking vlog. Hanggang sa muli guys, and God bless us all. Babush!